Good evening sa ating lahat mga idol. Good evening. Mayroon tayong ibabahagi ngayon mga idol. Ito yung paano kung mag-trade test kayo. Idol Christian Ramos, shout out sa iyo. Ito yung request mo mga idol. Idol. Kung mag-trade test kayo mga idol, tandaan nyo palagi mga idol ha. Una sa lahat ay marunong tayong gumalang sa mga nagti-trade test sa atin. Yan. Sabihin natin ang totoo, kung nagtanong siya kung ano yung nagawa mo ng trabaho, sabihin mo kung ano yung nalalaman mo. Yan. Tapos, itong ginagawa ko ngayon mga idol, baka ipagawa sa iyo ito, mga ganito. Pagli-level, paulit-ulit na ganyan. Yung nakalapat lang sa lupa yung likod ng bucket. Hindi nakaano yung ngipin ha. Hindi kumukuha ng lupa. Yan, ganyan lang. Oo. Tapos, isunod natin yung ngipin. Yan naman yung ngipin mga idol. Idol. Kailangan, kung sinabi niya nakasayad sa lupa, kahit dahan-dahan lang. Yan, ganyan. Sumayad ng konti. Oh. Kung sinabi niya na huwag pasayarin, nakadikit, nakaano lang, oh, ganon. Huwag pasayarin. Di baling, dahan-dahan lang ang iyong pagkilos, idol. Isa pa, pag kayo ay padakutin, sabihin niya, no, dakot. Huwag kayong magdadakot na pailalim. Ang inyong bucket mga idol, ganito ha. Oh, Idol Christian, nakaganyan yung bucket mo para kumuha ka ng lupa. Oh, nakaganyan na siya. Lalo kung manipis yung lupa. Tapos sinabi niya, i-stockpile mo dyan. O dyan, ayan. Tumpok mo yan, gano'n, gawin mo. Titignan yun, kilos mo, idol. Pag dinakot mo na ganyan, lupa, kailangan nun, pagdating dito, naka-open ka na. Yan. Ganun idol ha. Pagdating naman dito, nakababa ka na. Yan, eksakto na doon sa kukuhanan mo ng lupa. Yan. Okay, mas maganda kung ang pag-anuhan sa'yo, stockpile, makagawa ka ng marami. Tapos pagdating dyan, naka-open ka na, bagsak na lang. Ganon. Ganon ang pa-trade test mga idol. Tinitignan yung kilos ng inyong bucket. O, ganyan o. Ganyan lang muna. O. Kung manipis yung lupa, sabay swing, pagdating dyan, naka-open na sa babagsakan mo. Yan ang ano mga idol. Di baling dahan-dahan. At saka isa, iwasan na tumunog yung bucket.
Mga idol, Idol Christian, iwasan na tumunog yung kumalampag yung bucket. Yan. Ganyan lang, yung swabe lang yung ano. Hindi kailangan yung sobrang bilis. Kailangan ay safety ka. Yan, ganyan. Oh. Tapos, pagdating doon, sabay, ano yan, oh, bagsak ka agad. Ganon. Ganon lang mga ipapatritis niyan sa'yo. Iwan natin sa iba kung ano pa. Pagdating na ganyan, pagkatapos ng ganyan, iba naman. Ang paglilibel naman ngayon. Kaya sabi ko, yung paglilibel na ganito, yan, mas madali kung yan ang natutunan mo. Yan, nakalapat siya kung saan yung bukol, doon mo papuntahin, pero nakalapat pa rin yung iyong bucket. Oh. Yan, ganyan. Yan, kontrolin mo lang, idol, ang iyong paghawak ng joystick. Huwag masyadong mahigpit, alalay lang. Yun. Saka huwag masyadong mabilis ang iyong pagkilos. Yan. Oh, yan ang mga pinapaano dyan, mga idol. E kung ano naman, kung mayroon namang tawag dito, stockpile, paakyatin ka, gaya ng ginagawa ko, yun, sundan mo. Kung umakyat ka sa stockpile, mayroon yung pakabig ng ganyan, pakabig yung bucket. Oh, sabayan mo ng ano, ng travel. At mayroon din yung isa, pag yung gawa na yung kalsa, dati nang may daanan, pwede mong <clears throat> i-unat yung iyong arms. Yan. <clears throat> Basta importante yan mga idol. Pag paanuhin ka, dahan-dahan lang. Yan. Pag sinabi niya mag-stockpile ka, yung bucket mo, huwag yung ganun idol ha, huwag kang gaganon. Yan, ganyan. Tapos sa kakadakot, huwag ganun idol. Ganyan ang pagdakot. Yan. Nakaganyan ka na. Sabay, kuha ng lupa. Yan. Huwag ka munang magpo-close ha, antayin mo mapuno. Saka pagdating dyan, stockpilean mo, naka-open na siya. Tandaan mo mga idol, ang dapat na gawin mo. Yan, ganyan palagi. Huwag yung unat na unat yung iyong arms. Yan. Pagdating dyan, sabay open. Huwag mong gagawin yung ganyan na magdakot idol ha, yung ganyan, nakaunat, sobrang unat, tapos gaganon ka. Huwag. Kailangan nakaganyan ang iyong bucket, sabay kuha ng lupa. Yan. At saka mo ngayon ilagay dito. Kailangan naka-open na siya. Okay idol, sana nakuha mo yung aking mga binigay na ano, number 1 doon, yung paggalang. At saka siyempre, bago, pag ikaw na una, ikaw na unang Mag-trade test. Kailangan yung sumalang, check upin mo mga idol ha, alam mo na check upin mo. Number 1 dyan, lang isang makina, hydraulic, kung sa level, tapos silipin mo rin yung pambelt, battery, ayan, at saka yung coolant, yan. I-check mo palagi yan mga idol, pati na rin yung sa swing motor niya, yung ano niya, machinery, swing machinery. Okay? Yan lang palagi ang tandaan mo idol pag magano ka. Number 1 doon, yung paggalang, sabihin mo yung totoo kung ano yung nalalaman mo. Okay idol, sana God bless sa'yo bukas, sana magawa mo yung ano, sana huwag nang pagawa kung minsan yung ganito nakaka-tense din. Yung gaganyan-ganyan ka. Tapos saka mo ngayon ibalik-balik, gano'n. Ang gawin mo yan mga idol, huwag mo nang gamitin yung bucket. Tandaan mo idol ha, huwag mo ikukrusupin yung bucket. Ang gagawin mo dyan, stick in, stick out, tapos boom up, boom down. Yun lang, huwag mo nang gagalawin yung bucket mo na mag-close-close ka pa. Dito, pag ganyan, yon, magalaw mo yan. Mag-open bucket ka dyan. Oh, mag-close bucket ka naman pag ganyan. Tatlong combination lang idol, ganyan. Sa pag-leveling. At saka yung pag-leveling ng actual, gaganyan ka. Ayan. Tapos, kailangan matanggal yung mga bukol-bukol. Dahan-dahan lang mga idol. Okay, God bless sa'yo idol. Sana bukas ay maging maayos ang iyong pag-trade test. God bless idol.